Mayong adlaw ninyong tanan mga busing. Ara. Anam na jud kay hilis atong mga manok, mga piso. Itong niagi namatyan tag uh, duha ka buok. Karon nagluluya sila ang uban. Ang uban akong gilahi dire, ana dire. Nara di ang uban tulo ni. Isa ka dako ug duha ka gagmay. So naglain ang kuan ani ang lawas ani. Isa kay kurisa. Ang isa po nagbutoy-butoy ang naong. Nga ang mga anak to katong gipalit na to nga par nga mga an pares ana. Pares ana nga sunoy kana. Patay itong dire gikulong. Ara. Uh, natingala ko ato kay mo na yang it, iti o green. Ah, kita niyo green yung iti na halo puti. So wala jud siya nadalag tambal. Pag una namatay itong duha ka gagmay, kabats ani. O bats diha ang isa una to namatay. Ah, pagka gahapon namatay ang mungaan. So uso ang sakit diri. Para makasurvive sila, ang gipalit nako nga tambal kini. Kini Sulfur Q R o Primoxil. Dili na sponsor ah, pero mao lang na akong ganahan nga gamit. Wala sponsor na. Wala ta nag-promote og product, pero kana lang ang hiyang nako gamiton. So naka-survive survive sila gamay. No? So siyam ni sila dire. Karon lang walo na lang ni sila kay ang isa akong ibalhin didto. Itong isa kadako didto. Ang duha to kagagmay matong bats ani diha. Bats diha nga kanang napulo ka buok diha sa tunga. So mingaw na niya itong isa ka kulungan, wala na sulod, empty na ni. Kay wala pa man tay, wala na tay pangitlogay ron kay kini bata pa man ni mga manukan eh. Kini sila nga bats, katong first batch na to, bata pa man ni, four months pa. Hindi pa jud ni sila makuan. Ma pwede maupahan, di pa magpaupa. So siguro mga two months pa tani makapaitlog kung kaluy-an sa Ginoo nga makasurvive na sila. Makasurvive ng kuan ng mga manukan ni. Mantag makasurvive kayo, manilang mga itir no, may binta-binta na gani ni ron kay hindi na kayo green pero naa po'y halo puti. Itong mga anjud kay pure green na gyud siya. Base sa akong naibal-an, pinang pure green na nga kuan, may iti. Lahi na jud na siya ma kuan, masib. Samban lang ang masib pa na. So padulong jud to siya patay. So kining tulo dire nga masakiton akong gi akong gi-isolate kay para di sila makatakod.
Kung makabantay ta nga diha, makabantay ta nga naa po'y magluya, ah, dungagan na po na diri. Pag mga one week dira sila nya makasurvive sila kini diri nga batch ato nang ibalhin diri, balik na to sila diri. So empty sa nato ni, ato sa ni pugaw-ugahon yung iti paghuman atong siligon. Paghuman ato ni siyang ah, disinfect. Palitan nato og Zonrox. Zonrox o powder. Ito mo ni sila. Ay, gisagol na ko nga duha ka sirama nara. Duha na ka sirama na, baig laki. Magsigpangaway sila nang kuno. So mao na ni ang negative sa magbuhi og manok kining sakit-sakit para ni karon diri oh. Ang una napatayan kana nga balay diha kana. Na diha nga balay una na sila napatyan og dako na nga kuan, mungaan. So siguro naka ang hangin or daghan man gud diri kanang mga free range binuy-an. Binuy-an nya maglakaw diri, moduol diri nya neat lang biya tong kuan, walay scene bitaw. Wala jud siya close, dili jud siya ingon nga close kayo mo ni nga takdan siguro atong manok. Wa jud tay mahimo. Uh, moabot man jud ang sakit sa manok, di man jud nato mapugngan. Labi na ta kay dili kay ta kuan pa sa manok, dili pa kay ko ah sito pa jud sa manok. So mao jud na ang mahitabo, expected na jud nato na. So lesson learned, at least nga natay ideya unsaon na to. So importante gyud ay no nga mag-disinfect ta uh, two, two times a week or once a week lang ana. So kailangan jud ay mag-disinfect nya monitor sa kuan sa iti. Ako ignorante pa kay kuan ang iti-iti nga unsay mga kuan ana, unsay mga color ana, unsay sign. Wa ta kabalo nga kuan di ay. Ah, anhin lang pud ko kabalo na mao din ang mga sign nga pag green na daw. Ah, delikado na gyud na. So kini na lang atong giasahan kini nga batch. So naa koy kuan didto gi gikuan pa didto gi sugan. Kuan pa to, di old pa lang to. ten days o fifteen days na ako gipalit dito upat ka Shamo. fifteen days na to pagpalit nako. So nato ron sa mga fifteen days, one week naman to sa ako, mag one week na. So uh, I hope na makasurvive to nya paghuman managhan. <laughs> Managhan tong Shamo. Kaya ang Shamo daw nga manok medyo layo-layo siya sa mga sakit-sakit.
Dili siya ingon nga para aning pure nga Rhode Island, mas kuan daw ni sila kanang mas ah, langion, langion daw ni sila masakit. Humok lang siya matakdag sakit nya di kay sila ka-survive. Base lang pud sa akong nahibal-an. So Shamo. So katong upat ka Shamo, may lag na bae ato na uh, may tagduha ang bae ato lagi di pa to mibal-an kay gamay pa man. So mao to nga mao na to atong kuanon. Ah, ipadaghan og focus na kining Rhode Island di gyud nako ni siya baligyan, di pa nato naihawan. Kini siya i-survive gyud nako ni sila nga mungaan tanan, nya pangitaan nako og laki. I-mix nako. Nya naa pod koy katunga ni pure breed nako nga Rhode Island gyapon. Kay sa mga fifth, fourth batch ani, kaning diri nga batch, nanay mga laki ani sa Rhode Island. Pero halo man ko ni pagpakuan nako ani, pagpa-incubate nako ani, nay gihalo ani nga dili siya Rhode Island, no, para nang itom. Ah, itom nya kana isa. Dili na siya Rhode Island. Kato, dili to Rhode Island, kato nga kuan. Kato nga piso kana. Di na siya Rhode Island, murag na pagka saso. Nya Bisaya, crossbreed siya pero nasagol na siya paghatag sa kuan sa tag-incubate. Wala man jud tay sariling incubator. So, paghatag niya ay nasagol lahi. So kini nga batch dire, kini nga batch diha, nailaki ana nga Rhode Island. So mao na to ang may pares atong walo ka bae dito kung makasurvive sila. Ah, siyam dai kung makasurvive ning isa dire. So duha ka laki, siyam ka bae. O tulo ba ni ka laki? O to kabalo kay di pa magud maklaro. Maglisod kog ila aning laki sa Rhode Island kay mamaora sila kuan, balhibo. O to kabalo, duha survive na na nya saso. Aw saso Shamo. Paresan nako to, i-mix na ko Rhode Island ug Shamo, tan-aw na to kung unsay resulta. So mao ni atong plano. Mao ni akong plano sa kuang gamay nga manukan. So adto na to karon ang katong atong gi sug-an didto nga kuan, di old na piso. Uh, upat ka Rhode Island to og upat ka Shamo itong tanawon kung unsay ilang sa status ato. So kini dire isolate lang sa ni kay wa pa na ulian. Dili pa kayo bitay pa jud pa ko. Yung isa ning mata ning isa murag nabuta. Nagburot-burot. So ako pa ning gitambalan og ang tambal din ako ani kini asin. Gihumulan ako tubig ang asin nya akong gipahid sa iyang kuan. So effective jud siya. Effective jud siya, effective ang asin. Tambal sa mga butoy-butoy kanang mga kulugo sa manok, effective siya ang asin niya tubig. Ito lang ihugas sa ilang kuan, pasirit sa ilahang kuan, kulugo. So effective siya, niugas siya.
Katong una lang jud ba nga katong duha nga igsoon na to, wala lang jud na save kay wa ta kabalo sa tambal. So I hope nga maka-survive ni kay wala na, dako-dako na ta gasto niya, <laughs> lugi na ta. <laughs> So kuan pa man niya to, testing lang, so wala problema na. Di man ta kabalog, di ta makuanan. Di ta testing. So atong tan-awon to didto ang upat ka gipiso na to didto.